Hey everyone! Today we are going to eat some seafood. Oh my god, I'm craving for seafood since yesterday. So finally, we've got this. Okay, so we have... <laughs> Oh, Diyos ko. Napakadami naman ng rice na to, be. Diyos ko. And also, I'm gonna show you this. Oh my god, nakakaloka, te. But, there you go. Ayan. Nakita nyo ba? Diyos ko. Oh, I'm so, so excited. And samahan niyo akong kumain mag-isa. Kasi wala naman talaga akong kasama eh. So, nakapaghugas na ako ng kamay. And now, we just need to open it. And, girl, let's do it! Of course, tusukin na ang mga dapat tusukin. So, let's start first with taking some lemon and ang tawag dito, ibudbud natin dito sa ating seafood kineme. Ayan. Ooh. It says squeeze some juices. So, alam nyo ba, dati, when I was still in the Philippines, I couldn't even afford to buy like this. Kasi namamahalan talaga ako sa Pilipinas, girl. Sobrang mahal niya. But, once na nag-abroad ka down, you finally get to buy the things that you that you want. Ewan ko ba, bakit parang mas madaling bilhin yung mga bagay-bagay pag nasa abroad ka na? Unlike sa nasa Pilipinas ka na. For those who don't know pala, I'm based here in Dubai. And I've been here for six years. Yeah, six years. Medyo matagal-tagal na nga. <laughs> Bilis ng panahon dito, my God. Mm. Girl. Mm. Sarap. Look at these crabs. Diyos ko. In-order ko pala ito online. So, sa mga taga Dubai, nalagay ko na lang yung pangalan ng restaurant na pinag-orderan ko. Nakasale sila ng thirty percent. So, sabi ko, why not? Okay. Oh my God.
Mm. Alam niyo ba na nung bago ako dito sa Dubai, when I was still new here, takot na takot ako sa mga Emirati. Yung mga na naka-white, Emiratis are those who are locals. Most of the time, they are wearing their traditional clothes, which is the white one, the long white dress. I'm super scared of them before. <laughs> Pero ngayon,
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
walang, mm, walang masyadong malaman, ante. Okay, let's go with this crab, uh, what do you call this? Crab leg. Ang sarap! It also comes with a shrimp. Mm, there's a shrimp, mama. Liliit nga lang. Baka naman lakihan nyo pwede next time. God. But it's a little bit spicy, te. I'm not a big fan of spicy food, but for this mukbang, day, we can do everything. Please comment down below which, which food should I do next. Mm. I don't know if I can finish all of this, but I will try my best. Ay, alam nyo ba, yung mga lalaki dito sa U A E, sabi na nakakapagpa-uts daw. Nakakapagpautog daw ang seafood. But I don't think so. Feeling ko hindi naman totoo yun. Oh my God, girl, look! Ang taba. Mm. Ito makunat siya, be. Ang kunat, te. Ba't naman ganon? Oh my God. It's getting spicier.
Umaanghang na siya, be! Ba yan? Sana pala sinabi ko na huwag nilang anghangan. This is my favorite now. Crab sticks. Mm. Girl, come on. Yung mga crabs nila, wala namang laman. Ano ba yan? Is this a budol? Budol. <laughs> Budol food. Oh my God, girl, it's so spicy. Ano ba yan? Mm. Ah. Gusto kong dahan-dahanin pero ma maanghang talaga siya. I love octopus, oh, octopus, squid, pero ito lang kasi medyo siya, may, masyado siyang ano sis. Ang tawag doon, gummy? Ah. Masyado siya makunat. Rubbery. Yeah, it's very rubbery. Mm-hmm. I love crabs, by the way. Mm, I'm perfect. Oh! Maanghang siya kaya binibilisan ko lang kumain. <laughs> Oh my God. Oh my God. Oh my God, look at those meat. Ate, my God. Mm. Girl, parang may mga nakarinig-rinig na akong kung ano-ano. <laughs> Ah! Ang anghang niya, te. Bakit naman ganito kaanghang? Ang O A.
Mm. Ayaw akong pakainin, be. Ang anghang, grabe. Paanghang siya ng paanghang habang tumatagal, ha. It's getting more spicy. Ah, Diyos ko, baka maiyak ako dito sa video na to. First, first time mukbang, tapos naiyak. Kaloka. Oh! My God. Dami pa, oh. Pero maanghang talaga, beshi. Oh my God. Buti na lang malamig tong iced tea nila, Diyos ko. Kung hindi, nag-iiyak-iyak na ako ngayon. And oh my God, meron siyang galamay. Ah! Yummy. Ay, ang lambot ha. In fairness. Ow! Masugat pa yung bibig kong pinangchuchupa ko, te. Ano ba yarn? Huwag naman ganyan. Struggle is real. Walang laman, te. Ano ba yan? Scam. Ah! Okay. <sighs> Hindi ko alam kung paano ko ipaglalaban tong kaanghangan niya, te. Ano ba yan? Kuya, baka naman next time na order, hindi ganito kaanghang. O A.
Ayoko munang kumain ng mais niya, be, kasi ang anghang talaga. No joke, sobrang maanghang. Kakaloka. Next time, mag-Q and A tayo habang kumakain tayo. Bet! Kung paano ba ako nakapunta dito sa U A E, ano ba yung mga experience ko dito. I think it will be fun. So, itong video na to is kumbaga practice lang. Oh my God. Ah, ah. Mm. Sarap ng hipon, girl. Yung isa sa manager namin pala, alam niya na mahilig ako sa seafood. Kaya sabi niya nung isang araw, "Oy, seafood sa ano, punta ka." Yung manager ko, Arabo. Yung sa kanila, hindi sila masyadong mahilig sa mga ganito. Parang tayo mga Pilipino lang ang pinakamahilig. By other nationality dito sa mga. But di ko na kaya, di ko kayang ubusin ito mag-isa. So, siguro babalikan ko na lang siya later kasi hindi ko talaga siya kaya, Bel. Malala. Ah! Sobrang lala. So, that's it for today's video. Thank you, thank you so much sa mga nanood. And next time, susubukan natin gumawa ng mas magandang content. Ito is echo-echos content lang to sis na mukbang-mukbang, keme-keme. Pero next time, we will have a Q and A. Pwede din tayo mag-imbita ng ibang lahi na guest kasi gusto yun ng gano'n. Gusto yun ng may collab-collab yung may mga gwapo kayo nakikita. So, thank you, thank you so much mga beshi! Mwah.